Mga idol, may mga bangus na. Ayan o. Ayan. So magandang araw sa inyo mga idol. So bali mga idol, nandito na ako ngayon sa fishpond. So nag-area na kami mga idol. So malalaman natin mamaya kung andito pa ba yung mga alimango natin, sugpo tsaka bangus. So ito, inariyahan na namin. Ayan. Ito yung fishpond na nariyan doon mga idol. Nariyan na natin. Ayan, may mga puti. Pero nung nagkuhan ako dito mga idol, nung gabi na nag-roving ako dyan, may mga nakita kong alimango. Siguro mga nasa 7 gramos na. 7, 6 to 7. Tapos may nakita din akong mga medyo maliliit pa yung iba. Hindi pare-pares yung paglaki nila. So mamaya makita natin kung ano yung mga andito sa loob ng fishpond na to. <laughs> So ayan. Mamaya pag medyo hibas na talaga mga idol. So ngayon medyo wala pang huli yung kuan na yan, lumpot na yan. Pag ganito pa kalaki yung tubig. Pag medyo kaunti na lang yung tubig, saka natin makukuha yung mga kuan nasa loob. Ayan mga idol, nilibot-libot muna namin. Medyo malaki pa yung tubig eh. So may mga nakita na ako dito mga kuan ng alimango. Ayan mga idol, oh. Sa alimango yan. Dalawa. Ayan lang natin. Ikot-ikot lang. Tingin-tingin dito kung anong meron. Ito pa mga idol, oh. Sa alimango yan mga idol. Malaki yan. Tingnan nyo yung kuan, butas. Siguradong sa alimango yan kasi andyan yung mga pinaghukayan niya. Yan, malaki yan mga idol. Ito. Hindi ko lang alam kung mayroon pa tong laman kasi medyo matagal na yung pinaghukayan niya. Pero meron siguro yan. Ito. Pinaghukayan.
Dito, yan, butas yan sa alimango yan. Tsaka ito, malalaking butas, malalaki yung laman yan. So balik na tayo doon mga idol. Ayun mga idol, may mga alimango, may mga, meron pa naman pala. Ayan, may isa na. So ayun mga idol, ibalik lang yun mga idol. Balik. So may nagpakita na alimango na. Mga idol, may mga bangus na. Pero malaki pa yung tubig oh. Doon yung mga bangus pa sa unahan. So ito mga idol oh, unang pakuan pa lang to. Nagkuhan na yung mga bangus. Naglulumpat. So ayan, wala pang sugpo mga idol, wala pang sugpo na nagpakita. Mga idol oh, mga bangus. Dito na sa kuan, maliit na lang kasi yung tubig. Ito, alimango yan mga idol oh. Malalaki na yung alimango.
A few inches later.
Oh mga idol, di na ako nakapag-video mga idol. Grabe, busy namin. Dalawa lang kami kasi. So nagkuha na yung mga isda. Ito yung mga isda natin oh. Ayan oh. Ayan. So, ayun, may mga alimango mga idol, malalaking alimango na.
Ted!
Adto pa nga ano, iba no mga nagkuruan na ho. Dalawa lang kasi kami. Hindi namin <laughs> Ayan oh.
Ted!
Doon sa unahan may mga alimango pa din. So, yung ibang alimango nasa nakalublob lang yan mga idol kasi umaangat na yan sila kapag nainitan. Ito pa oh. Ayan, alimango, malaki. Ayun. Yun. Mga idol oh. Mga pasayan, may mga sugpo din. Pero yung sugpo natin, wala. Parang ilang piraso lang yung nakuha naming sugpo sa 70,000 na kinuha natin. Ayan, pero sa alimango naman mga idol, marami. Maraming alimango tsaka malalaki na. Ayan oh. Ah, da sinda may bukay na ho. Tayo mga kabuli-bulig. <laughs> Sobra, unano kanya na lang nga. <laughs> Siya kay pagdali. Unano ka mo?
Dara pagid mga bata nga di puto nga di mo di kabulig.
Ayan mga idol, sana may bata pag na dara, ano na pagkapulig lugod. <laughs> So may mga bangos pa yan mga idol, hindi pa namin nakuan, sinarhan muna namin kasi nakakapagod, dalawa lang kami. Oh mga idol, ito lang. Yan, may mga sugpo din mga idol. Pero kaunti lang. Oh, di ko ni pagsugsog ba ani kamo diho? Pagsursog ba? Para nga ni. Pagsursog ba ani kung kaon ito mga idol.
Ado?
Bangos natin.
Ado pa kaayusan niyo ba ganyo?
Ayan.
Sugba na dito day.
Man kami.
Yung kuan mga idol, sugpo. Kaunti lang. Tapos yung mga alimango, okay naman, mga malalaki ito. Pinagbabalik namin dito.
Ito mga idol, oh. Ayan, oh. Tapos andyan yung iba, oh. So yung iba dyan mga idol, yan, andyan pa sa mga kuan, nakalublob lang. Mga malalaki. So hindi naman tayo lugi nito kahit walang sugpo. Makabawi lang sa kuan, makabawi lang tayo mga idol sa gastos sa tawag nito sa similya para makabalik uli yung similya natin. Ayan. Pero sa alimango meron pa naman. Hindi pa natin yan kuan, babawasan. Diba? Ayan. Ito halo-halo na to eh. Sugpo, may sugpo, hipon. May mga sugpo din to sa baba. Malalaki na rin yung sugpo. Oh. Tapos may maliliit din.
Sige lang kita ng kanina.
Oho, kung kanina pa nagsurusog ba? Ito ng mga idol. Oh. Tanggal. Busy kami kanina mga idol, kaya dito na namin kinuha. Hindi na kami naka-video kanina. Dalawa lang kami kanina. Ito yung mga kuan ng alimango kanina na nakuan. Sayang. Ito pa yung isa. Hindi talaga maiiwasan yan kapag nag-ibas. <laughs> Yan mga idol yung kuan, tumulong dito. Pagpili. Yan. Mga chikiting.
Mga gurami.
So idol, ayan ang mga alimango. Yung sugpo natin, ilang piraso lang yung natira. Pero yung alimango naman natin, hindi naman tayo makukuan kasi ayan, malalaki. Ilang buwan pa lang malalaki na. Ayan. Ayan. Ayun po. Ayan.
Mura pa nang sawas na no.
Andun pa. Ayan.
Sawas na.
Yun.
Nan sa ubos man.
Alimango yan. Yun.
Sa asin.
Doon banda, hindi pa naabot ang tubig. Pero ito, makita mo naman yung mga alimango. Malalaki. Ito pa yung iba, oh. Dito pa sa may tubigan. Ayan, oh. Dalawa. Dalawang piraso. Ayun pa, oh. Ay.
Tomorrow.
So mga idol, ito na lahat, oh. Tatlong cheese. Yung pangatlo hindi pa puno. Yan, oh. Tapos ito sana yung mga sugpo mga idol, oh. Kaso halo na to. Sugpo tsaka kuan. Hipon. Malalaki sana, oh. Kaso kaunti lang. Ito naman yung mga hipon, oh. Puti tawagin dito sa amin. Oh. Malalaki na sana, oh. Dito kami ngayon sa Kalasutsi.
Ha? Sa ako lang ito? Tawagin, kay kang kuya to 50. Kuno madagdag ko. 250 masakot. Dagdagan ko 50. Bali 500.
Chico. So ito mga idol, bare 120 kilos, 120. So ito yung natira, papamigay din to sa mga kapitbahay. Ayan.
Eh, tatlong piraso bigay ko doon sa...
Ito na nga ni siya, nagdiretso. Wala na di.
Gio!
Dito lang ka nagkulot oh. Dito ba ka sa piyak ko?
Oh, G!
Dito ho, sa
120 kilos.
Ako mabutan sa kulot.
Tamaong ko lang ito. Beng, dili ka makontak tayo ng baka.
Bigyan ng ano ko no?
Bukan.
So mga idol, ito yung napagbintahan natin, no? Sa bangos. Ayan. 120 kilos. Bali 80 lang yung kuha mga idol ng bangos kasi napakaraming isda. Dapat mabebenta na yun, natin yun sa halagang 120. So 80 lang yung kuha. Tapos sa sugpo natin 4 kilos, 400 yung kilo, 1.6 din siya. Sa kuha naman, sa puti, 10.5, 250 yung kilo. So ayan yung napagbentahan natin. So mas mabuti ito mga idol kaysa sa wala. So bali yung benta natin lahat 13,825. So bibili ulit natin to ng kuan, dadagdag tayo ng alimango. Pero yung alimango natin mga idol, di pa natin nabawasan. Andiyan pa naman yung mga alimango. Tsaka nakita naman nyo naman sa video, malalaki na. Di pa natin nabawasan yun. So bali mga idol, ito na lahat yung nabenta natin. Bali 13,000. So bibili ulit tayo ng similya ng alimango. Tapos magdadagdag tayo ng bangus. Iwan ko lang sa sugpo mga idol, parang hindi muna tayo magkukuha ng sugpo. Sa first cropping na naman. Grabe kung buhay sana yung sugpo, yun sana yung mahal, yung kilo. Kasi umabot sa 700 to 1,000 yung kilo niyan. Dito lang. Problema, ilan lang yung nakuan, 4 kilos lang yung natira sa atin. Pero mas okay na yun mga idol kasi kahit papaano meron tayong nakuha. Sa ibang ang fish pan, ubos-ubos din. Ubos-ubos din yung mga sugpo nila. So sa alimango naman, magdadagdag tayo. Tapos magdadagdag tayo ng bangus. Mas maganda kasi pag may bangus yung fish pan. So ito na yung nabenta natin. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So kung bago ka lang sa channel to, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot rin ang notification bell para updated kayo sa susunod pa nating mga video. So ayan, thank you.